Naabutan pa tayo ng ulan. Ayun. Buti dumaan lang. Bilisan natin. Para makababa muna tayo bago tayo mag-ano. Ay, hello. Wait lang. Baba ko muna to. Madali mo na muna to. Yan naman na, unlock mo na. Ay. Congratulations po. Ba't nandyan ka? Ha? Bakit di ka dyan? Ay! Nagka-baby ka na! Isang angel na naman, no, kaTechRam.
Malakas po eh. Malakas yung baby ko eh. Kaya awa ang Diyos eh.
Ba't ka naman nandyan? Naawa naman ako sa'yo.
Eh, dyan po talaga na ano.
Oh, Milo na lang. Ay, ito pala. Dinala kitang gatas. Wag na ano, wag na kape. Oh. Oh, malalaki tong gatas mo.
Nung kailan nun eh, may pumunta ng kotse dyan. Tuwang-tuwa, akala niyo po. Kasi kayo eh.
Oh, ito na lang itimpla mo sa kanya. Magpapatimpla ba siya?
Patimpla ka ba? Mamaya na po.
Mamaya na.
Liligo.
Iligo ka pa ba daw?
Mamaya daw.
Hello ko sino? Di ba nga, ano, tinatawag tayo ni Bebe.
Lumabas na pala kaTechRam. Ilang ano na po? Ilang araw na?
Noong May 27.
Amat, ano na ho pala?
Opo, mag-isang buwan na po.
Isang buwan na ho pala.
Sabi, tignan daw natin.
Di,
Sabi ni Bebe kanina.
awa ang Diyos, nakaraos dito sa bahay. Ano, bebe?
Mark. Mark Anthony, di ba mama? Mark Anthony. Saka kunin
Kamusta ka?
Basta ka raw.
Dito ka para makita ka.
Basta ka raw. Ano ba?
Yan na.
Hali. Hali, dini ka.
Hmm.
Ay, kuya, doon ka be.
Alam mo naman gaano ka ka-special sa puso ko, nagtatago ka.
Diyan lang talaga sila naka ano.
Dito, dito. Para makita ka nila, oh.
Hindi, pulutin mo yung ano.
Gusto na si Bebe?
Dito, dito.
Hayaan mo na siya dito.
Dito ka nga, para makita ka nila. Sige na.
Diyan lang po daw siya.
Bebe.
Hmm. Kumusta po yung baby niyo? Hmm.
Mama, tumayo. Oh!
Ay!
Mhm. Diyos ko po.
Oh. Sa ulo, malambot pa yung ano niyan. Bunbunan.
Hmm.
Kaya ano, alam kung paano pa lang mo. Nandiyan ko sa dalawang araw. Parang 14. Ay, 16.
Okay ka lang?
Po.
Hmm, pwede sa akin na to. Sa akin na lang? Hmm. Ano, sa akin na lang yung baby.
<laughs> Ay, oo nga pala. Di ba mapapaampun mo yan?
Hmm.
Bebe. Wala na, kukunin na.
Love, love mo ba si baby? Love, love? Ah, di mo yata love, love si baby. Love, love mo ba?
Opo.
Hmm, love, love daw niya. Love, love mo si baby? Oh, love, love daw niya. Ano? Okay ka lang ba? Hmm. Gaano ka ka-okay?
May langaw itay.
Hmm.
Huwag mo nga alcohol to.
Yeah. Punasan mo, ate.
Maano yung ano eh. Maano yung bata.
Saan ka ba galing? Ba't ang putik ng likod mo?
Eh, naglalaro.
Hmm.
Oh, pinadalang alcohol.
Ala, parang hindi ko alam kung matangkad pa ang mama mo sa'yo, hindi ka na tumangkad.
Ay, lagyan mo.
Ganyan na lang ho talaga yung height niya, ano?
Maliit lang kasi nanay.
Parang na-miss mo ako, ah, kung makatitig ka.
May huminto nga dyan, kotse. Akala tuwang-tuwa. Eh, hindi ka ako yan ganyan.
Ah.
Sasakyan ni Kuya TechRam. Maganda ka ako yun.
Hmm.
Kulay puti.
Eh, akala ko si Kuya TechRam na yun.
Hmm. Hala, sorry ah. Natatagalan yung punta ko.
Hindi, napapanood ko po yung ano mo.
Ah.
Naiiyak nga rin ako eh.
Naku, lahat
Ah, Diyos ko po. Naiiyak ako. <laughs>
na lang ng mga napuntahan ko kaTechRam, para ho silang, yung bigat to sa damdamin ba, ramdam ko yung ano nila.
Ah, kahit din. Siyempre. Tagal eh. Ganun lang.
Ba't para ho kayo maiiyak?
Hindi, naiyak ako kasi sa tagal ng ganun. Tapos nagkaganon lang.
Mama doon. Ma. Ganon.
Alam po ni Angelo yung nangyari?
Ah.
Hindi po niya alam. Ala, ganito na lang ang nabibili ko ngayon sa'yo. O, nahawakan mo.
Okay lang po.
Malaki naman yung mga yan. O, di po. <laughs> Mabigat. Sorry. O, hawakan mo.
Natin.
Ano, okay ka lang ba? Gaano ka ka-okay? Lagyan kitang mic para marinig. Gaano ka ka-okay?
Gano'n ka raw ka okay?
Okay lang.
Namiss mo ba ako?
Opo.
Gaano mo ako namiss?
Marami.
Maliit ako.
Marami. Pag ibig sabihin, sobra.
Sobra.
Ah, sobra mo ako namiss.
Tama, tama.
Kumusta po yung panganganak niya?
Eh, okay lang naman po.
Bali mag-iisang buwan na ho pala siya, no?
Eh, di. Opo.
Na pa-newborn screening niyo po siya.
Hindi, pinatingnan ko naman sa ano. Hindi nga na-newborn kasi nilabas ko na nga yung bata dito sa bahay. Yung maghihilot, dumating nun, lumabas na yung bata.
Ha? Dito pala kayo nanganak?
Opo, eh ayaw ko kasi sa ospital eh. Siyempre, inintindi ko po yung panggastos.
Ah.
Eh, kaya ko naman po eh.
Wala pa yung...
Gitay.
Wala pa yung maghililot, lumabas na yung lahat, kumpleto na. Eh, nilabas ko na eh. Alam mo ba, sir, yung nagpalabas sa akin, yung kumare ko.
Oh.
Sige, mare, ilabas mo na yan.
Oh.
Ay, nagputol na lang ang pusod yung maghililot.
Ah, ang galing mo, ano? Sana lahat po ng mga anak, ganun.
Hindi, hindi, iniisip ko yung ano, ito, maiiwan. Siyempre sa ospital, lalakad kami na ano.
Ah, oo nga po, no? Wala po kayong pwedeng maano-ano dito, no?
Opo, oh. Eh, paano yung maliit na bata? Hindi, iniri ko na lang.
Parang manok lang, yun, no? Nanangitlog.
Hindi, kailangan po talaga, eh, paano gagawin?
<chuckles>
Nasa bahay na kami,
Ah.
nasa bahay na kami, eh, pinagpabalik sa akin eh.
Eh, ayaw ko sa ospital eh. Eh, gusto ko nga, nakasirado nga itong bahay na to eh.
Hindi na nga umabot ng
Kayo lang po.
Yung kumare ko po. Eh, sabi, mare, iring mo na. Sige, iring ko na.
Ang galing po niyong manganak, eh, no?
Eh, paano gagawin? Iniisip ko, ay, ito. Tapos lalakad pa kami. Tapos walang magbantay dito. Oh.
Hmm.
Eh, pinapainom ko lang nito yung dahon ampalaya, walang ligaw.
Oo.
Yun lang po yung ano niya, gamot.
Hmm.
Kaya lang si ito na newborn dahil sa ospital lang ako nanganak.
Yeah. Pero dapat 'to mga newborn yan.
Eh, may bayad nga po kasi yun.
Hmm.
Kaya na newborn na yun.
Kasi gaya nga po ng kinakatakutan natin, di ba po?
Sabi nga niya, ano mo si Sir TechRam, kailangan mo newborn na bata eh. Wala nga po tayong ano.
Hmm.
Siyempre, hindi naman doon to pinanganak. Tsaka may bayad.
Hmm. Tay, paano niyan? Kailangan niya ma-newborn screening.
At tawag naman yung kung ano, resulta.
Oo.
Oh.
Hmm.
Opo.
Nung ba nanganak ka, Perla, yun sila Jiloy, malalakas ba nung maliliit yan?
Hindi, mahina kasi gumalaw sa tiyan ko yun. Ito kasi malakas. Tsaka nung ano, nung baby yun, para silang luno.
Ano ka sa
Paano po yun?
Walang tigas eh.
Malambot yung ano niya. Hindi katulad nito, oh.
Hmm.
Matigas yung braso niya. Sila, nung baby, para siyang malambot yung buto.
Oo.
Anong tawag mo?
Hmm.
Tsaka siguro, yung wala akong vitamin. Tapos hindi ko pa nabakunahan siya.
Yeah. Pero kailangan maano siya, newborn screening. Itawag nga ho natin, papa. Ah, nandun pala. Bossing, Kuya Gus, yung ano ko nga cellphone. Tita Flor, tanong natin paano yung newborn screening. Kasi hindi po biro yung ganun.
Opo. Sabi nga niya, ano yun si Kuya
Dapat maano.
Hindi ko kaya itay.
TechRam ba? Kasi kailangan may newborn.
Tignan ho natin, Tay. Tapos gawan niya ng paraan paano yung pera niya na. Tignan natin saan niya pwedeng ma-newborn screening. Kasi hindi biro yung ganun. Dapat nagagawa po yun talaga. Para malaman.
Kung ano magiging history ng bata.
May
Hindi po. At saka maagapan po kung meron pong ano.
Makatulong ba rin niya?
Tanong ko kay Tita Flor paano yung ano.
Dalawa cellphone. Dalawang cellphone yan.
kumuha kang pamunas pa, bebe.
Pinapanood ko kanina si ano, Tita Brenda Super Nanay.
Ba? So, totoo po yan. Kasi kitang-kita po natin, no, na talaharagan po yung kanilang pagsisinungaling, no?
Tita Brenda! Tita Brenda, wag...
Alam po nilang nasa YouTube po sila, alam po nilang nasa public ano po sila, eh, sa haragan talaga yung kanilang ginagawang.
Kalma lang kayo, Tita Brenda. Wait lang, Tita Brenda. Wait lang po, Tita Brenda. Sandali. Diyos ko. Kalma lang po kayo, Tita Brenda. Tita Flor.
Kayo po yung gagastos ng pa-newborn screening tay ha, kasi hindi ko anak niyo yun eh.
<laughs> Totoo talaga.
<laughs>
<laughs>
Eh, hindi ko ano, nakukuha
Hmm. Eh, love ko din ho kayo. Love ko din po yung asawa niyo, yung mga bata. Pero kayong may gawa niyan, huwag niyo akong pa-stressin kung saan ko kukunin yung pang newborn screening.
Yeah.
Mm. Eh, ang ano ko dito, siyempre, love ko kayo lahat, pero mas love ko si Angelo.
Sa emergency lang naman yun.
Sa San Miguel. Ah,
Ayan,
Pero ito, pinakunan ko ito eh.
pero ano natin, magkano?
Ito.
ngayon, dalawa na kaaway mo.
Ah, ito po. Mahal.
Yes.
Hindi, tatanong ko sana mahal magkano yung newborn screening. Si Nanay Perla kasi, si baby, hindi pa napa-newborn screening.
Pag kasi nanganak, kasama na dun yun eh, sa package.
Ah, yun nga.
Pwede naman yung kay ano kasi kasama na sa package. Pero hindi ko alam kung magkano pag separate.
Oo nga.
Mura lang siguro yun.
Hmm. Ah, sige. Mahal, walang idea, no?
Wala.
Para may idea sana kami kung magkano. O sige, mahal. Thank you. Sabi niyo po pala kanina, pina-newborn screening niyo si ate. Magkano niyo po?
Opo. Hindi, kasi doon po ako nanganak.
Sama na sa
Ah, kasama din.
Kasama ko.
Ayun nga. Nasa magkano kaya?
Tawagin niyo na ako.
Ah, ito may nakita po ako. In the Philippines, the cost of newborn screening typically range from 550 to 1,800. But it may be covered PhilHealth for members. The basic newborn screening test costs 550 and includes the cost of specimen collection kit and service for free sample collection. Ayan, 502 to 2,000 po. Ah, okay. Sige. Kala ko sobrang mahal po niya. So, para kay baby, kahit hindi po ako yung gumawa. Mm. Tay, oh, para sigurado kasi, para ano po, sigurado, delikado po kasi, at least malaman no natin yung ano. Ah, gusto niyo po kaya, dalhin ko kayo doon.
Hindi po. Alanganin na po.
Ano? Ayaw nga, 12:39 na. Dapat pala nauna tayo dito, no?
Ay, bigay mo kay Papa para tayo, pang ano, pang newborn screening. Kung ano po, may PhilHealth kayo, Nay?
Opo.
Ayan, kung ano, kung matipid nyo, at least maano nyo naman.
Kaso lang po, eh, kailangan lalakarin din yun.
Ay, ganun. Eh di, ano naman. At least oh, masigurado ko yung sa bata na lang. Para sa baby na lang.
Kay baby ito, kay baby ito.
No, Kuya Angelo. Love mo si baby, di ba? Okay.
Pipila na lang tayo sa emergency.
Natuwa nga siya nung lumabas.
Anong nakita mo dyan?
Minsan hindi na ba kukuha ng kwan din sa kwan, sibulyan? Hindi na certificate din sa center. Para manyubong. Yun na lang.
Ano yung feeling kanina? May sinabi si tate, nalungkot ako eh. Kaya medyo ano ako eh.
Medyo kabado ko anak eh. Biro mo, tatlong lumpong anak eh. Eh, may nakapagsabi nga eh, hindi naman daw lumpo si Dongga eh, ba't nagkaroon ng ganong anak?
Kaya po mahalaga yung newborn screening tayo. Para ano.
Ma.
Pogi. Huwag kang malungkot.
Maganda sana magiging resulta para na yung matapos na yung...
Yung pinapangamba niyo po, ano?
Ano po. Mahirap po pagka kasi, tanong mo naman, kalagayan nila talagang matinding sacrifice ang nag-aalaga. Hindi mo pwedeng iwan ng matagal. Alam mo, sa kalagayan nila, pag tumayan, di paano na?
Na.
Matatapos din yung kasaysayan nung... Talagang pinalangin ko na talagang magkaanak kami lalaki.
Yeah.
Titingnan ko talaga kung maalagaan ng gusto kong malulumpo. Ngayon, eh, baka updated sa bakuna siguro eh. Hindi naman siguro mangyayari gano'n.
Yeah. Na ano naman po yung mga una niyang bakuna, Nay?
Hindi, sa isang buwan daw po, babakunahan pag nag-isang buwan po daw sila.
Na ano niyo po sa barangay?
Eh kanina pumunta eh. Nagtimbang lang sila. Eh, sa isang buwan pa raw ang bakuna sa ano, center.
Ah. Ah.
Inaano naman to kasi sinabi ko ano, may ano kasi akong ano.
Pero tinitingnan ko na yung balakang nila. Okay naman yung spinal cord dito.
Hindi po niya kagaya sa kanya, no?
Hindi po sa kagaya nila ako na ako.
Basta ano lang, manalig ho tayo sa ating Diyos. Tapos tingnan natin yung kung ano yung, yan, dapat yun, ipawalang bahala yung newborn screening. Kailangan nun talaga yun. Kaya po may newborn screening para kung ano po yung pwedeng maagapan.
Nung ano kasi, nung nagle-labor ako, sabi niya doon daw ako sa ospital, eh ayaw ko.
Eh, nakatago nga lang ako dito eh. Ayaw ko nang
Natatakot ka lang siguro konti lang yung pera natin.
Nakakatuwa lang para ho kayong manok, no?
Hindi, kahit mahirap.
<laughs>
Hindi, marunong talaga anak tayo, Panginoon Diyos sa lahat.
Nakala.
Hmm.
Alam niya talaga ang kwan.
Hmm.
Hindi na nga umabot yung hilot dyan eh.
Oo.
Eh, sumundo ako.
Binigay lang namin 1.5.
Hmm.
Ano.
Ah.
Eh, ano na, eh, paglabas eh, putol na siya ng putol eh. Eh, sabi ko, pagka marunong, kung marunong nga lang siya, eh, siya na lang paanak sa akin.
Hmm.
Eh, pagka nandyan kasi, sabi, punta tayo sa ospital kasi, eh, ayoko ka.
Oo. Pero sabi niyo nasa bayan na po kayo?
Opo, nagpabalik lang ako kasi.
Anong naisip niyo Nay, ba't nagpabalik kayo?
Eh, lalabas na kako yung bata. Na, kaya doon na ako sa bahay.
Kaya tatakbo,
Ah, hindi ho kayo papunta sa ospital.
Pauwi. Pauwi.
Paano po ba, may pinuntahan lang ho kayo?
Hindi na, mapapacheck up sana kami doon sa Boreran.
Oo.
Eh, tapos eh, mas masakit na yung tiyan ko eh. Eh, tara na ka ako eh, matagal pa to.
Hmm.
Alas 8 pa raw bukas. Eh, lalabas na ka ako yung bata na eh.
Hmm.
Doon ko na sa bahay iiri. Ang dumating oh, maya,
Hmm.
kaya ako, ang takbo ko nung tricycle ko, tatakbo ako ng mga 100 meter dash.
Oo.
Ihinto ko yung motor. Kinakabahan ako eh. Ba't kako tayo, papunta kako tayo sa bahay, ba't ngayon ay pabalik na tayo?
Hmm.
eh, lalabas na ka ako yung bata.
Kinakabahan din ako dahil baka kako mahina yung load niya, 80-70 lang eh.
Hmm.
Eh, ano kasi, lalabas na yung bata eh.
Yung dugo niya.
Kaya nagpabalik na ako.
Oo. Hmm.
Eh, oras na maibaba ko rito eh, may lumabas ng dugo. Tinawag ko na hilot. Hindi na nga umabot yung hilot, lumabas na eh.
Pero ang galing lang po yung iba napakahirap po nilang manganak talaga, Nay.
Hindi, iniisip nila may pera sila.
Oo. Hmm.
Kaya ako eh, pera ko 2.5 lang. Ay, kasya ba yun?
Nung pong ano 'no?
Opo, iniisip ko yun. Saka, nako eh, mahirap. Natikman ko siya sa ospital, ano-ano ginagawa sa akin eh.
Oo.
Nung si Nicole eh. Masakit na nga yung tiyan mo, pabayaan ka lang naman din sa ospital.
Hmm.
Eh dito, kahit ako na lang mag-isa.
Hindi, safety kasi sa ospital.
Di, safety nga din eh.
Hmm.
Kaso lang, pagka iniisip na ano, kaya mo, kaya talaga.
Hmm.
Nag-aaway na nga kami, pabalik dito eh.
Oo.
Sabi, ba't ka mo?
Paano tinanggihan ako dun sa ano? Hindi nila ako inano.
Tingnan kasi na OB yung kwan niya, yung unang ultrasound niya, nakabaligtad daw yung inuna, nakasunong daw sa bata.
Sa akin tiningnan eh, nakabaligtad daw inuna.
Wait lang tay, tinanggihan ho kayo sa?
Dun sa may, ano, kamadrona ba yun?
Hmm.
Eh, baka raw pagka ginalaw daw ako, duduguin daw ako. Eh, tagal na yun, 5 buwan pa naman ako nagpa-ultrasound.
Hmm.
Eh, ayaw niyang galawin.
Sabi ko, ay doon na lang tayo sa bahay, kaya ko 'to.
Talagang lakas ho ng loob niyo 'no?
Opo, eh, nilakasan ko na lang, eh, kaysa wala namang pera, iniisip ko.
Hmm.
Tsaka yung anak ko wala namang kasama dito, eh, sino mag-alaga?
Yeah.
Eh, sabi ko nga dapat kinilala niya pa rin ako.
Hmm.
Kasi ano naman yun, eh, babaliktad naman at saka alam ko ang ulo nandito pa.
Oo.
Kaya ko, eh, kaya
Hmm. Naramdaman niyo po yung ulo niya?
ulo nandito, hindi naman suwi. Dito lang sa ano ko, puson ko.
Ah. Oo.
Kaya sabi ko kaya ko. Kahit sabihin nilang mahirap daw ako, no blood daw ako, hindi. May awa ang Diyos sa akin. Hindi ako pabayaan.
Hmm. Pagka ano talaga kailangan natin lakasan lang ng loob eh, 'no?
Ay talaga po. Pagka ano kasi, tapos wala ka naman hanap buhay din na maganda. Kung hindi ka manahin ng konti lang naman din kita sa pot holder.
Hmm.
Tapos yung asawa mo, may sakit, palay sakit.
Oo.
O, paano gagawin?
Hindi ko ba alam, payat-payat na ang galing pang gumawa ng bata eh, 'no?
Ayun nga, sabi ko eh, ano kaya?
<chuckles>
Nauubos na anak yung lalaki eh.
Eh sabi ko, ano kaya, Papa, eh, magbukod na lang akong bahay.
Hmm.
Doon ako sa kabila. Kayo dyan.
Nangungulit ho talaga.
Sirado ko.
Hindi, ano kaTechRam, talagang gusto niya magkaroon ng ano sabi niyo kanina tay?
Mauubos na yung lalaki. Wala ka ng lalaki.
Sabi niya sa, mag-anak kayo sa lalaki, baka tingnan ko nga kung malulumpo.
Hmm.
Sabi niya.
Hmm.
May awa ang Diyos talaga. Hindi malulumpo yan.
Eh, sabi ko nga, lalaki. Eh, kasi alam ko lalaki. Dito ka ko yung bata eh.
Hmm.
Dahil ko pala lalaki.
Sabi nga nagko-comment dyan, pinost ko kasi yan eh. Yung mga nagko-comment eh, baka raw malumpo rin. Sabi ko,
Maraming nagkukuha.
Sabi po dito?
may awa, may awa naman siguro Diyos eh. Hindi naman siguro.
Hindi.
Hmm.
Facebook kasi pagkatapos eh.
Malakas yung bata. Maganda ang kuwan niya, piyesa ng katawan.
Hmm.
Tsaka hindi katulad ng bata, iyak ng iyak, ospital.
Hmm.
Malakas yan. Ang lakas.
Sila kasi nung maliit yan, ano siya, malambot sila na ano. Siguro, wala rin kasi kami minsan, ano, walang vitamin.
Tsaka wag niyong isipin yun, ano muna, basta lagi ho kayong mm.
Ako po, talaga, hindi ko iniisip. Bala, sabi ko, alam naman ni Lord na hindi ako siguro bibigyan na ng ganun kasi kawawa naman yung mga anak ko.
Hmm.
Yun lang iniisip ko, na alam ng Panginoon na hindi ako bibigyan na ng ganun kasi
Sabi nga ni Rosie, ba't eka si Dongga, hindi naman nagkalumpo yung kuwan nun.
ano.
Hmm.
Eh, ba't eka nangalumpo yung mga anak? Eh, parang kuwan.
Kasi yung kapatid ko po, bunso namin kapatid yun, hindi naman siya lumpo.
Hmm.
Nalaktawan kasi siya.
Oo.
Eh, tinanong ko yung kapatid ko, ikaw ba kako dong, ano bang masakit sa'yo? Malakas naman ako daw. Wala naman akong naramdaman, sabi niya sa akin.
Hmm.
Pero kayo po, ano yung pakiramdam niyo ngayon?
Eh, malakas naman katawan ko. Walang problema. Ang kakainin lang ang problema.
Hmm. Ito po, magluto na kayo. <chuckles>
<laughs> Nasa ulam, asin. <laughs> Ayaw hanap mo eh, sakit yan eh.
Hmm.
Eh, tama naman sinasabi ko sa'yo.
Oo.
Ligo ka na rin?
Eh, sakit yan eh.
Papacheck up daw ako ni Kapitan Udo. Tutulungan ako ng barangay.
Basta wag po kayong mahiyang humingi ng tulong sa barangay natin, Tay.
Hindi. Sabi kasi, nung ano kasi, minsan nagtataga siya ng Bocaue, eh, hindi siya kumakain.
Oo.
Eh, biniro. Ako kasi gusto mo palaging kinakain eh.
Mm.
Ayaw mo kumain ng kanin.
Nasa camera ka.
Eh, katsa. <laughs> Eh, ano naman?
Tapos, ang ano kasi dapat si nanay masustansya yung mga kinakain niya, Nay.
Hindi, eh, ala talaga po. Eh, anong gagawin?
Hilaw yan, hilaw.
Hmm.
Hindi ko naman pwedeng awayin ng awayin yan.
Hilaw yan. Hilaw.
At
Hmm.
Isang linggo na ako hindi makataga ng Bocaue ngayon.
Hmm.
nakahiga lang siya.
Oo.
Eh, sabi ko, ay, hayaan mo na nakahiga. Basta tayo kumain.
Kailangan niyong lumakas, Tay, lakasan yung loob niyo.
Hindi, sumasakit nga raw po yung tiyan niya. Eh, sabi ko, paano hindi
Hmm.
Diyan ko, alang kalaman lang.
sasakit yan?
Naku.
Pag tumidad naman ng 3 years yan, 4 years, at hindi nababago ang bata, lusot na yun.
Anuin mo, pulutin mo.
Ala na yun.
Pulutin mo't matindi nga lamaw.
Hmm. Mabilis lang po yung ano, yung sinasabi niyo, Tay, 2 years, 4 years.
Ang panahon. Ito kasi, nung makita ko ito ng bata ito, mga 2 years siya, iba na alakad niya.
Hmm.
Hindi siya makaakyat sa bangko, ganyan, mga bango.
Oo.
Hindi siya nakakalakad. 2 years. Mahina siya umano.
Hmm.
Kaya anak ko na yun.
Tsaka yung buto nila dito, nakabukol kaagad yun. Yun ang napansin ko lang ko July.
Magkikinsi na yan.
Yeah. Paano magmi-mission pa kami sa iba?
Babay na po kayo.
Ha? Hindi ko narinig. Ha? Lapit ka kasi hindi ka nakikita dun, eh.
Bye-bye po.
Okay. Magpe-pray ha. Huwag mo kakalimutan magdasal. Okay. Para bibigyan tayo ng lakas ni God. Lagi natin kakausapin, lagi tayo magpapasalamat sa Kanya, no? Sa mga kinakain natin, yung paggising niya sa atin sa umaga, yung lakas natin, katalinuhan natin, no? Okay. Sige na, Nay. Para po ano, makapunta ho kami sa ibang mission.
Sige po, ingat po kayo, sir.
Naghahabol lang ho kami. Galing ho kami ng ano nito. Galing po kami sa bundok nito. Pogi, Tay. Naka, ano kayo, naka-jackpot.
<laughs>
Hmm. Okay. Tay, ano po? Ingat po kayo.
Na madagdagan ng karunungan, malimit inuugigil mo. Sa utak dapat tumimo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng